Isa sa mga dahilan kung bakit ako umalis sa Pentecostal Missionary Church of Christ o sa kilala sa pangalan na P M C C Fourth Watch. Hindi sa pinagalitan ako, hindi sa pinagbintangan ako, kundi patungkol sa maling aral. Ano nga ba itong maling aral? Unang-una, self-proclaim. Bakit ko nasabing self-proclaim? Ginagamit nila yung sulat ni Apostol Mateo. Kasi yung kinikilala nilang apostol na si Arsenio Ferriol ay hindi lang daw basta apostol, kundi puno ng sangbahayan. Ginagamit nila yung sulat ni Apostol Mateo sa Mateo twenty-four forty-four na hindi naman applicable sa kanila. Ano nga ba ang sinasabi dito? Datapwat ito'y talastasin ninyo na kung nalalaman ng puno ng sangbahayan kung anong panahon darating ang magnanakaw, siya ay magpupuyat at hindi niya pababayaang tibagin ang kanyang bahay. E ayon sa kanilang turo, itong puno na puno daw ng sangbahayan ayon sa talata ay walang iba kundi si Arsenio Ferriol. Ayon pa sa kanilang turo, wala daw sila tutol na walang nakakaalam sa oras at araw sa pagbabalik ng Panginoon. Ngunit may malalaman daw yung panahon ng pagbabalik ng Panginoon, at yung panahon daw ng pagkakaalam ay ipinagkaloob daw sa kanilang sugong apostol na si Arsenio Ferriol, kasi daw it siya daw ang puno ng sangbahayan ayon sa talata. Ngayon, kung uunawain natin itong talata, ang sabi dito, datapwat ito'y talastasin ninyo na kung nalalaman ng puno ng sangbahayan kung anong panahon darating ang magnanakaw, siya ay magpupuyat at hindi niya pababayaang tibagin ang kanyang bahay. Malinaw po mga kapatid na itong puno ng sangbahayan ay siyang nagmamay-ari ng bahay na hindi siya papayag na matibag. E ngayon, ano nga ba itong bahay na tinutukoy sa aklat ni San Mateo na inaangkin naman ng mga Pentecostal Fourth Watch? Ayon kay Apostol Pablo, sa, un-, sa tres kinse ng unang Timoteo, ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon upang maalaman mo kung paano sa mga tao ang dapat ugaliin sa bahay ng Diyos na buhay na siyang iglesia, ang haligi at suhay ng katotohanan.
Malinaw na ang bahay pala na tinutukoy dito ay ang iglesia ayon kay San Pablo. Ngayon, sino nga ba ang nagmamay-ari ng bahay o iglesia na siya mismo ang magmamay-ari? Ayon naman sa Mateo labing-sais eighteen, malinaw ang sinabi ni Kristo, at sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Napakalinaw po mga kapatid na itong puno ng sangbahayan na nagmamay-ari ng bahay na, na siyang iglesia naman na buhay at haligi ng katotohanan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kasi siya ang nagtayo ng iglesia. Ngayon, kung palilitawin natin na si Arsenio Ferriol ito, ito po ay nangangahulugan na siya pala ang nagtayo doon sa Mateo labing-sais eighteen. Eh, malinaw nga ang sabi eh. Si Kristo ang nagtayo ng iglesia. At ayon kay San Pablo, itong bahay ay ang iglesia. At dito naman sa Mateo twenty-four forty-four, itong bahay ay itong puno ng sangbahayan, siya ang nagmamay-ari ng bahay. Kaya walang duda mga kapatid. Kaya ako umalis sa Pentecostal Fourth Watch kasi yung aral ninyo ay hindi tunay. Puro maling aral. Puro kayo pang aangkin ng mga talata na hindi naman applicable sa inyo. Hmm, kaya matatamaan talaga kayo sa sulat ni Apostol Pedro. Kahit ilang bisis pa kayo mag-claim, kahit ilang bisis pa kayo mag-aangkin na kayo ang tunay na iglesia, gamit-gamit kayo ng talata, matatamaan kayo sa sinabi ni Apostol Pedro. Dito sa sinasabi ni Apostol Pedro, dito sa verse fifteen hanggang sixteen, na ganito ang sinasabi. At inyong ariin na ang pagpapahinuhod ng ating Panginoon ay pagliligtas na gaya rin man, gaya rin naman ni Pablo, na ating minamahal na kapatid na ayon sa karunungang ibinigay sa kanya, ay sinulatan kayo. Gayon din naman sa lahat ng kanyang mga sulat na dooy sinasalita na mga bagay na ito, na dooy may ilang bagay na mahirap unawain, na isinas-, isinaysay na mga di nakakaalam at ng walang tiyaga, na gaya rin naman ng kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan sa ikapamahamak din nila. Kaya ito po ang, kaya ito po ang nangyayari sa Pentecostal Fourth Watch. Gamit-gamit ng talata at ikinukunik sa kanila na hindi naman applicable at para sa kanila.
Ganon din ang ginagawa nila sa ibang talata. Kaya malinaw, sila po ay matatamaan sa sinabi ni San Pedro. Kaya mga kapatid, mahiya naman kayo. Puro kayo angkin ng angkin. Without evidence. Hmm? Kaya, claiming and proving. Ha? Hindi po yung claiming, not proving. Kaya ang labas dyan, self-proclaim. Hmm? Kaya habang, habang may panahon pa, bumalik na tayo sa simbahan na tunay na itinayo mismo ng Panginoong Hesukristo. Walang iba kundi ang Iglesia Katolika Apostolika Romana o Roman Catholic Church. God bless everyone in Viva Cristo Rey.